13 masahista at panggagahasa sa dalawa sa kanilang kasamahan dyan sa isang spa dito, Lakay, sa Pasay.
Ha, spa?
Oo, Lakay, arestado.
Allah.
Ginahasa pala kayo yung dalawang masahista.
Allah, Diyos ko.
Grabe ito. Alamin nga natin ang detalye RH15, Giselle Ricafort. Giselle.
Nagnakaw na, naggahasa pa.
Lakay, correct, Lakay, Sister L, arestado na ng Pasay City Police Station ang isa sa dalawang suspect sa pagnanakaw sa 13 masahista at manggagahasa sa dalawa sa kanila sa isang spa sa Pasay City noong araw ng Biyernes. Ito ang kinumpirma ng Pasay City Public Information Office kasunod ng utos ni Mayor Emi Calixto Rubiano na intensibong manhunt operation. Kinilala ang nasa kote na si alias Jared na nahuli pa doon sa Legazpi City sa Albay. Ihaharap ni Pasay City Police Chief Colonel Joselito De Sesto ang suspect sa Mayora sa isasagawang press conference mamayang alas 4 ng hapon.
Oh.
Ayon sa Southern Police District, pinasok ng dalawang armadong suspect na nakamotorsiklo ang spa at tinangay ang pera at ilang gamit ng mga biktima doon. Kapwa edad 22 anyos lamang ang mga biktima na ginahasa pa ng mga kawatan. Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Giselle.
Lakay.
Giselle, first time to ni Mayor Emmy na magpa-press con ha, ng mga ganitong mga nahuling suspect ha. Ayan, dapat yan. Ay, <laughs> gustong-gusto ni Hepe yan, Chief Prosecutor Elmer Rillo ng Pasay yan ha.
Oh,
Ayan, baka kasama yan mamaya, masampahan kagad ng kaso ang mga ito. Ilan yung nahuli? Isa lang?
Isa pa lang, Lakay eh.
Mhm.
Lakay, isa doon sa dalawang suspect yung nahuli.
Mm.
Ang sabi rin ng Pasay PIO ay patuloy naman na hinahunting yung isa sa dalawa sa mga salarin na Lakay.
Magkano na ko ang pera?
Lakay, wala pang inilalabas na eksaktong amount yung Pasay City Police Station. Babalikan kita, Lakay, kung magkano yung lahat-lahat na tinangay nitong dalawang suspect doon sa isang spa nga sa Pasay City noong Biyernes.
Mhm. Ayan, dalawa lang sila ng nagnakot yan, ng gahasa ha. Ayan.
Grabe naman.
Eh dapat sa loob ba ng cubicle yan, dapat inilak yung cubicle, kinulong na lang sila doon tapos tumawag ng pulis.
Oh, pulis.
Oo, eh di ba 5 minutes may respond din ang mga pulis ngayon.
Hindi ba sila tumawag ng sa 911?
Mm. Dahil wala na ba si General Torre?
Oo, Lakay,
Hindi na obra?
oo.
<laughs>
Lakay, siguro ano na rin eh, naunahan na rin siguro ng panic yung
Oh, yung takot
Ang
13 mga
ano?
takot, oo.
Oh.
masahista na biktima kasi, Lakay, armado itong dalawang suspect na
Ah.
Mm.
ito nung kanilang pasukin yung isang spa doon sa Pasay City.
Anong ispa yan? Saan sa Pasay?
Lakay, nangyari ito sa doon, Lakay, sa Cabrera Street, sakop ng Barangay 140 sa nabanggit na lungsod.
Cabrera. Cabrera. Alam ba ni Eric Dastas yan? Eh?
<laughs> Kabisado ni Eric dito eh.
<laughs> <laughs> O kaya si Noche Cacas, ayan.
<chuckles>
Eh, sana nagpamasahe na lang sila, pambira, nanggahasa pa.
Oh, grabe naman 'yan napaka ay naku Diyos ko.
Pambira, no. O, sige, Giselle, ayan.
Naghahanap ng sakit ng ulo.
At least nahuli na isa. Ayan.
Mhm.
Okay nga, Rod. Maraming salamat, Giselle. Ano pangalan ulit?
Balik sa inyo, Lakay.
Teka, teka. Anong pangalan ulit yung suspect? Baka mamaya ayaw na naman pangalanan niya. <laughs>
Lakay, alias Jared Lakay, yung
Jared.
Ah, alias
kanyang, yung
Ayan na naman.
Jared.
naaresto, Lakay.
Ayan naman sa alias-alias na naman, eh.
Alias, alias na naman. Oo.
Kaya na ang lakas ng loob gumawa ng mga kabulastugan ng mga kriminal na 'to, eh.
Oo. Huli na nga eh. Nakilala na nga eh. Ayaw pang banggitin na mga pangalan.
Mm.
O sige, alias Jared na nga ayan.
Hmm. <chuckles>
Pero may request natin kay Mayor Emi Calixto Rubiano, ha?
Hmm.
At si Chief Prosecutor Elmer Rillo. Ayan, pagka nakasuhan na yan, <laughs> ano yan eh, pangalanan na yan.
Mm.
Ayan, oh.
Yes.